I know I would be nothing without you.
Hello guys! Alam niyo ang haba ng holiday, 'di ba? Start nung Monday, Friday pa kami bumalik ng duty. So walang nagawa. Na ang boring na talaga. So naghalungkat ako, guys. So ito yung mga nakita kong mga, may mga nakita akong mga pictures pala na naitago na ang tagal na. Actually, hindi ko na maalala kung anong taon itong mga pictures na to. At saka i-share ko sa inyo guys, ito, tingnan nyo yung pictures kong luma. Di ba meron siyang design sa gilid ito? Ito, alam niyo, ang story nito is nasunugan ako ng boarding house. Tapos, ito isunog na talaga to. Nakita na lang nila to nung matapos na yung sunog, nung wala na yung apoy, nag-clearing na. Ito yung nakita nila. Ito na lang yung natira sa lahat, lahat ng meron ako doon sa boarding house namin. Ito na lang talaga siya. Susunog na to lahat guys, yung dito niya. Yung parang malaki to eh. Ganyan. Susunog na siya. So ang ginawa ko, ginupit ko na lang. Ganyan, ginupit ko na lang. Tapos nilagyan ko na lang ng design. So ito yung naalala ko. Ang sarap balik-balikan, di ba? Ito yung ano, bata pa ako nito. <laughs> Hindi ko na maalala kung anong taon. Basta sa Ozamiz, so, anong, basta. So ito ako, oh, ganyan. Nasa EDP room ako nito. Itong mga maraming mga upuan. Ganyan, oo. So, nasunog siya. So yan ako. Tapos, ito, ayan, ako din yan. Wala nang ulo. <laughs> Wala na ako'y agtang. So, ako din yan. Hindi ko na maalala kung anong, basta gala ito. Suroy ni, nanuroy ni. Kani, nag-swimming mi ani. So, naligo mi sa swimming pool. Nga perting tugnawa, dayon nagdiha ra in town ko sa Daplin. Oo, sa Daplin lang ko kay dili na nako kaya ang katugnaw. Sarap balik-balikan, nakakaiyak. Ayan, kani birthday yata to na nasa swimming pool din kami. Tingnan mo ako, oh. Ano yung bitbit ko, hulaan nyo. Ayan, pandesal. <laughs> Pandesal yan siya, guys. Dala-dala ko. Yan, pandesal. Eto naman, sarap balik-balikan talaga. Birthday din to ng kasama namin. Oo. Madaling araw din to. Early, early talaga to. Kasi 8 a.m. duty na namin eh. So, kailangan 4 a.m., mga ganyan, andun na kami. Ako yan, oh, saan ba ako? Ayan, ako. O, di ba? Ayan. Yung nga lang, kawawa naman yung picture ko. Pero hayaan nyo na at least meron pa. Ayan. Tingnan nyo ako. Gumagawa ako ng, ano ba, barcode. Nag-RA ako dahil marami akong stocks. Nasa EDP room ako niyan. Tagal na nito. Oo, buti na nga lang, hindi talaga siya nasunog lahat, guys. Kasi meron pa akong, ang tawag, meron pa akong maalala. Oo, dala-dala ko talaga to hanggang sa dito na ako sa Manila na-assign. Next. Next. Ah, same lang to. Same lang to kanina. Ito, kami. Ayan, mga kasama ko. Lahat yan sila ngayon is, ito, nasa Ozamiz pa rin. Ito, si mami namin nag-retire na. Si Margie, nasa Canada. Ayan ako. Si Doris, nasa ibang ano na din company. At saka ito, wala na din to sila. Ang tagal na nito talaga, guys. Di ko na maalala kung anong taon. Ayan. Saya pa din namin, oh. Si Margie, si Janet, si Doris, at saka ako. Pag lunch break yan, guys, ganyan kami. Ayan, ako yan. Tingnan nyo, yung ulo ko nasunog na din yan. Kaya ginupit ko lang. Oo, di ba ang saya? Sobrang saya. Ayan, ako din yan. Same lang yan kanina. So, yan yung mga story nito. Dahil nasunog nga itong mga pictures ko na to. Ito yung aking talagang remembrance mula nung, ano, nilipat ako dito, dala-dala ko talaga to. Ayan. So, ito naman yung parang nasa album. Kasi di ba dati naka-album-album talaga, guys. Oo, mix na to. Mix na to siya. So, ito, paano ba? Ayan, alala ko to. Ito yung party. Nasa Surigao na ako nito na-assign. Ayan, oh.
Ayan, yung pictures ko. Ah, nasa Luneta kami niyan. Ito yung kasama ko sa Ormoc. Taga Ormoc siya. Ayan, Luneta din yan. Ayan, grabe yung ngiti. Sa iyong ngiti. Ayan. Ang saya-saya lang si Alma at saka si Irene yan, mga kasama ko. Yan din sila kami. O, diba? Ayan, ayan, ayan. See? Ang saya lang. Oh, maalala ko talaga. Wow. Yung mga moment talaga na dapat mong i-treasure kasi hindi na talaga maibalik yan. Ayan, sa Luneta. Nasa Luneta kami niyan. Ayan pa. O, diba? Ang saya lang. <laughs> At ayan ako sa Luneta. Andyan si Jose Rizal sa likuran ko. Oo. Bata pa ako niyan. Hindi ko na talaga maalala guys kung anong year. Ayan. Ayan ako. Si Lapu-Lapu nasa likod ko. Ayan. Dito is sa Luneta pa rin. Luneta pa din yan. Ito, same. Luneta pa din. Tingnan mo si Annalyn. Yan. Ang saya lang. Saya lang balik-balikan. Ang sarap balik-balikan. Ayan ako. Nakabag pa. Tsaka si Irene. Ito naman, same lang. Luneta lahat yan. At ito yung ano kanina. Ito yung bugtong kanina, yung nasunog. Ito hindi. Hindi siya nasunog. Kaya wala siyang cut. Ayan ako. <laughs> Ayan ako. Sarap. Wala lang. Sarap lang balik-balikan ng pictures, no? Ayan. Ayan ako. Saan ba to? Ah, naligo kami sa swimming pool. Umaga din to. Ayan ito yung aming manager. Manager namin sa Ozamiz. Ito si Sir. Oh, at ayan ako. Nilalamig. <laughs> Lamigin talaga ako, guys. Ang bilis kong ano, basta hindi ko kaya talaga yung lamig. Ayan ako. Ayan, naligo-ligo din kami. Ay, ang saya. O, diba? Ang saya eh. Ayan si Mami. Si Mami namin yan. Oo. Ayan ako. Ayan. At ito pa si Annalyn. <laughs> Ayan, tingnan niyo ako. Ang payat ko. Bata pa ako dyan. Tapos, ayan ako.
Oh, see? Diba? Eto, ang dami namin dito. Christmas party namin. Kasi yung dala kong department is ladies wear. So, ladies department at saka lingerie. Ito kami lahat buo. Yung mga kasamahan ko dyan. Lahat. Ayan ako. Oh. Ayan yung manager namin, si Sir. Ito yung mga friends ko na mga accounting, treasury, ito lahat. Yan sila lahat ay mga anak ko sa tindahan. <laughs> Oo, hindi ko na din maalala kung anong year ito. Basta Christmas party namin yan. Diba? Diba, diba? Ayan. Tingnan mo si Madam. <laughs> Ang payat ko, no? Ang payat ko pa dyan. Ano to? Hindi ko na din maalala kung anong year. Basta Christmas party din namin to. Sa tabing dagat kami. Tapos ako yung parang opening remarks. So, nagsasalita kunyari kasi opening remarks nga eh. O, diba? Eto, ligo-ligo kami. O. Isa din ito sa nasunog na picture. Ayan ako, oh. Ayan ako. <laughs> Diba? See, saan ako dyan? Hanapin niyo ako. Ayan. Ito pa. Sa work ko lahat ito. Ito yung mga kasamahan ko sa work. Nakakamiss. Oo, nakakamiss talaga sila. Ito. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, guys. Ito yung epekto ng mahabang holiday. Ayan. Ako yan. Ayan. Ito pa. Ayan, ako. <laughs> Diba? Oo, para naman makita nyo yung dating ako. Ayan, ako din yan. Bata pa ako niyan. Ngayon matanda na ako eh. O, diba? So, yan. Ito, nasa Surigao na ako na-assign ito. Ayan, naligo din kami niyan. Hindi ko makakalimutan, ano to, Holy Week, Friday. Ayan, sayang-saya ako. <laughs> Ayan, ayan. Masaya lang. Diba? Ayan, asan ako? Ayan, hanapin niyo ako. Andyan ako. Ah, andyan ako. See? Nandyan ako. Yan. <laughs> Ayan ako. Ayan. Ayan. Wala lang, masaya lang ang buhay. Ayan. Surigao yan. Ayan. At yan. O, diba? Ang saya ko. Maingay ako, guys. Sobrang ingay ko talaga pag nasa gala ako. Ayan. Ako yan. <laughs>